Hello mga langga! Welcome back sa ating YouTube channel, and for today's video mga langga, no, isi-share na ko sa inyo nagbagyo diri sa Qatar mga langga. So, uh, maski nagbagyo no, maglakwat siya gyapon mi, manglakaw gyapon mi. Kaganina grabe jud nga ulan, akong i-flash sa inyo ha, ha. Ang grabe nga bagyo, nag uh, kana ang hangin, kusog kayo naglindol. As in talaga kusog kay langga. Unya karon manglakaw, grabe gid kaayo. So, ayan, di na ako makita no. I-flash ko na lang sa inyo ha nga ni kuan gid siya, kusog kayo ang hangin, kusog kayo ang ulan, and then nag kanang nagdalugdog siya, thunder siya. First time nga ni ulan diri sa Qatar uh, two thousand twenty-three. So two thousand twenty-three karon lang ni ulan og inani nga kusog kay sa nga tanan. Almost one hour yata ang pag kuan niya, pag ulan gid niya nga kanang kusog kay sa nga tanan. So hadlok ay sa nga tanan no, kay mula gina napa ko sa C R ni kuan ako nakita na woo, murag ni ana din ha. So hadlok kay ko kay akong mga alaga naghihilak na kay mga hadlok man lagi na sila, oy mga inosente man kay na sila kay pag once lagi nga kana ang nay mga panghitabo nga mga dili nila naandan, manghilak na sila, manago. <laughs> So mao to siya guys no. Pag abot na ako sa kuan, pag abot na ako sa gawas kay nag-C R man lagi ko kay naligo ko. So <laughs> mo na siya ang ako ang iko ano. Paggawas na ako, nang loko na ako mga alaga, naghilak na sila kay kana nang hadlok na sila kay ni ulan lagi. So <laughs> pagtan-aw na ako tinuod gyud ay grabe na nga hangin o kanang kidlat. So diri maski isa pa ka oras, duha ka oras ang ulan, ah uh, mo kuan na gid na siya mo baha. Kumbaga murag wala siya drainage nga kanang diretso bitaw nga mo, mo overflow ang tubig. Ambot sakto ba na akong words? Basta kay dali ra kay siya diri mo stuck ang tubig. So delikado kaayo. Nya, so while nagsigig ulan, nagsigig ulan, naghilak na sila guys, naghihilak na. So <laughs> ako nag nag-live ko, nag-live ko kay akong gitan-aw gyud. Grabe gyud tanan mga sabala, mga mga basura na nga ligid, tapos murag gikuanan sa kanang hangin ba. Delikado gyud kayo siya guys. So muni siyang gitawag nga kana ang winter na gyud. So kumbaga nag-start ang winter kani siya kay tingtugnaw na. And then nagtuo jud ko kay ni ulan man lagi, ni bagyo man lagi. Nagtuo jud ko nga dili mo lakaw. Ang ending guys, ilis kay after sa ulan manglupad. So inana guys no, inana mi kalaagan sa akong mga alaga. Di gid mahimutang nga di makalakaw sa isa ka adlaw. So lipay na kayo ang yaya kay abi lagi og kanang di makalakaw kay bagyo baya, ulan baya no. Delikado baya jud ang dalan. Agoy Ginoo ko sa man nga nang ilis man hinuon, nang jacket man hinuon o pang winter man hinuon. So wa jud tay mahimo ang yaya. So Elvis uh, nag-ilis ta kay manglakaw. So karon while waiting sa ako ang amo, uh, Maglakaw pod siya or ihatod ba kami niya or unsa ba kaha. Na ako diri, ingon ko nga ako sang i-check diri kay ang tanan mga window nag ang tubig nagkuan, gipamutangan akong towel ang mga window kay nang nang kuan ba, nang lahos ang tubig, as in nang lahos ang tubig. So mga basa ang mga angay, mga basa, delikado kay sa nga tanan maski close na siya, pero tungod sa kakusog sa impact sa hangin ba ug sa ulan nga ana gid kay sa nga tanan dinha, mo gawas gid siya didto ang tubig. So perte yung delikaduhan, no? Sa tanan nga mga O F W nako, no, uh, magamping ta kanunay, uh, labi na katong mga nagtrabaho sa gawas kay manguli pa man gid sila, manakayan pa gid sila, magamping gid kanunay, no. So kung mahimo dili sa maguli, mag mag i kuan sa nga mo stop sa ang tubig, mo stop sa ang ulan, ayha maguli kay para nga safety, kay usay man gud kay ang sakyanan kay moana man gud dinha, labi naghangin, hangin ug kusog kay nga ulan, mura siya ga, gaduyugon sa hangin ba. So grabe ka delikado. So kaganina pagkataud-taud human sa ulan nga dunggan na nako mga ambulance, wi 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 wi, o di ba? So siguro na mga aksidente nga nahitabo. So mao na siya nga amping kita kanunay kay mo na siya ang nag-welcome sa winter. So meaning winter ni gid diri sa uh, Qatar karon. Abi nako ang mga lakaw namo karon makancel, no? Kaon tag kindi. Dili diay. So ang uban na nan-aw og sine, mm, di ba? Murag normal lang sa ilaha. Gipaundang lang gid ang ulan. Ang uban na nan-aw ra og sine, ang uban uh, akong ate nag-cater sila, na sila catering, wa gyapon na cancel. Kay kung sa Pilipinas pa na cancel na na siya, di ba? Nya kami lain pud ang amo ang ruta karon og lahi pud ang akong amo. So inana mi diri, lahi-lahi mi og mga uh, area kung asa mi paingon. So perti na na akong lipaya. Okay, akala ko talaga na cancel lahat ng mga lakad namin. Okay, so wala diay na cancel. So inana gyud ang kinabuhi <laughs> nato diri. Di ta mag-expect nga kay lagi kay ni ulan na, cancel na tanan, dili. So nanglaba akong ate og mga sapatos, wa ko kahibalo nga ni. So manlakaw na to mga langga, no, kay nana si amo niya. Uh, unya na pud atong itan-awon ang dalan karon kung unsa na ang dalan karon, makaagi ba ta o dili. So let's go. Ambulance. Oh, we.
يا محنا ليش؟
My God. Oh my God, ano yung narinig ko? Pakinggan ninyo. Oh my God. Labas tayo guys. Parang malakas ang hangin at kidlat sa labas at saka ulan. Nakatakot. Oh my God. Oh my God. Cute lang guys. Wait lang, wait lang, wait lang guys. Puntahan natin guys. Labas tayo, labas tayo. You scared? Huh? Let's see, let's see. Lakas ng ulan. Oh my God. Oh my God. Grabe ang lakas guys. Oh my God. Hala. Grabe, hindi makita. Oh my God. Grabe ang lakas. Ang lakas ng ulan. Lumilindol pa. Grabe. Oh my God. Oh my God. Lakas ng ulan. Tapos hangin. Okay, buksan natin pintuan guys. Oh my God. Hmm. Grabe, nakakatakot. Oh my God. Ayan guys, oh. Oh my God. Lakas talaga, oh. Grabe. Mm. Oh my God. Bismillah. Yung basura doon, oh. Mga sasakyan doon. Bismillah. Grabe. Oh my God. Grabe, ang lakas talaga. Sa C R pa lang ako naririnig ko na. Grabe ang lakas. Oh my God, first time ko guys. Ang lakas talaga. Grabe. Nakakatakot, nakakatakot guys. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ayan oh. Yung basura tumahon na. Jesus name.
Grabe. Ayan oh, tingnan niyo ang daanan. Katakot, katakot. Nga tagawas mga langga, ni ulan na first time nga ni ulan diri sa Qatar, no? Sa atong tan-awon. Ayan, nagbasa na ang ato ang kuan. Naon nato diri kung unsay kuan kaganapan diri. Hinahinay pang ulan guys, pero at least di ba ni ulan siya karon nga adlaw. Ang klima. Ayan ang klima karon. Nice weather. Nice weather mga langga. So meaning nagpasabot ni siya nga winter na, mag-start na ang winter guys. Kay ni ulan naman. Naa na tong gawas bi kung nagbaha na ba. Ayan. Ayan, nagbasa gyud di ay, ni ulan jud di ay siya as in. O di ba? Kalami sa panahon, oh, grabe. Tsada kaayo ang mga panganod, murag nasa Pilipinas, kalami, kalami sa panahon, katsada, katsada. Mosulod na ta guys. Ano yun? Yung itim ng ano, so di ba? Ay, gibutangan man din ni fertilizer di ay oo. Yung grass dire. So nibasa jud siya, no? Ni ulan, di pa gid niingon nga kanang kusog kay nga ulan kaganina. Wala na ako nakuhaan nga kusog kaayo. O tan-awa oh, basa gid ay siya. Basa siya dire. Kay ulan. Ayan. O, di ba? So, naulan na, mag-winter na. So, ang ato na sang ano, ani dito na po dahil sa disyerto ani dayon magkuan dayon mi ani. Ah, jacket, magmedyas na pod, inana na pod, no? So, winter is coming, mga langga. Ulan, lain diri kay maski isa ra ka oras ang ulan kay mubaha dayon ba. Nya ang kuan, ang ilang drainage siguro diri is mabawra. Mao na nga maulan gud siya. So, ang swimming pool namo na unsa na nagkuan na ang hugaw. Ayan. Basa pa. Basa man, basa. Tara na. Kain na tayo. So, mao to siya mga igsuon, no? Kita lang nako sa inyo ang weather. Hala, ay sa pa nagkuan-kuan ang kuan oh. Sayaw ang kuan oh. Puno ng kuan sa amo ang silingan, oh, di ba? Murag kaulanon pa siguro ni siya mga langga. Oo, so wala mao lang natong video for today. Bye!
Oh my God, grabe ang lakas guys. Oh my God. Hala. Grabe, hindi makita. Oh my God. Grabe ang lakas. Ang lakas ng ulan. Lumilindol pa. Grabe.